Maraming salamat ho, ha. Ayun na nga mga kababayan, kung bago lang ho kayo sa PH Update, isang like at isang subscribe lang ho, eh sobrang saya na ho natin dyan. Subscribe at notification. Ayun na nga, umpisa na ho natin itong napakagandang balita na to. Galing ho mismo dito kay tune in kay Tunying. Pakinggan ho natin ito mga kababayan. Game, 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 game.
Eh, kaya po ako biglaang napa-live kahit may live uli tayo mamayang alas 4. Eh, sapagkat nakatanggap tayo ng hiramin ko lang Lakay Deo ang bubuwit mo ha.
Naku po.
Meron pong mensahe pala ang Pangulong Bongbong Marcos. Naku, sino kaya itong baka may mapagbintangan pero di bale. May mensahe po ang Pangulong Bongbong Marcos sa mga lider ng Kongreso. Mga lider ng Kongreso, hindi ko na po babanggitin kung
Naku po. Mga leader ng Kongreso, mga leader ng Kongreso, attention, attention. May announcement itong si Marcos Jr., may announcement. Makinig, makinig.
sino, dahil pag sinabing mga lider, marami po yan.
Marami yan, marami.
Nag-message po ang Pangulong Bongbong Marcos sa
Siyempre, alangan naman ibigay ito kay Dalipe. Alangan naman ibigay ito kay Dong Gonzales. Alangan naman ibigay ito kay JJ Suarez. Pagka merong order galing sa taas, galing sa Malacanang, ibibigay ho yan kay Tambaluslos. Sa kanya ho ibinigay yan. O, tuloy.
mga lider ng Kongreso at chinek ko munang mabuti. Baka kasi tayo eh makorwente, no?
Nako.
Makorwente dahil sa ngayon po eh gigil na gigil ang maraming mga politiko, hindi lang po politiko, pati po yung mga ibang mga NGOs, gustong-gustong sampahan ng kasong impeachment si Vice President Sara Duterte. Ano po, mga kababayan? Eh, katunayan ay nabalitaan natin, mismo si House Speaker Martin Romualdez eh kumbinsido na na dapat pong sampahan ng impeachment ang pangalawang Pangulo. Hindi lang po dahil dun sa mga nangyari nitong weekend, kundi yung po may mga kinalaman pa sa confidential fund. At kung
Ayun, ha? Maging hong itong si Speaker Martin Tambaluslos Romualdez, eh, kumbinsido na ho. Kita, hindi na. Siyempre, kung ano ang pinaparot noong mga nasa baba sa kanya, kagaya nitong si France Castro, nitong si JJ Suarez, ni Dong Gonzales, at lahat ng maiingay dyan sa House of Representatives. Mamaya ho mga kababayan, ha, papasadahan din ho natin itong mga young guns na to, ha, papasadahan din ho natin. Pag-uusapan ho natin kung ano-ano yung mga banat na naman nila dito kay Vice President Sara Duterte. Kung ano yung pinaparot ng mga underlings nitong si Tambaluslos, yun ho ang sentimiento ng pamunuan. Kung ang pagbira kay VP Sara ay talagang sukdulan hanggang langit, eh yun ho ang sentimiento ng kanilang pamunuan. Yun ho ang gustong mangyari nitong si Martin Tambaluslos Romualdez. Tuloy ho natin.
Grabe naman yan.
Inyo pong maalala, ang Grupong Akbayan, si former Senator Trillanes, eh, sinasabi nila na magpa-file sila ng impeachment laban kay VP Sara. Pero ito po yung breaking.
Oh.
Ano po?
Naku.
Ito po yung breaking.
Ha.
Nakakuha po tayo ng kopya. Ipinagkatiwala po sa atin ng isa sa mga nakatanggap ng mensahe galing sa Pangulong Bongbong Marcos Jr. mismo.
Naku po.
Ano na, pwede ba nating ipakita?
Sige, pakita natin yan.
Pakita natin yung message ni Pangulong Bongbong Marcos na na-access po natin ngayon-ngayon lang kay, ay, hindi ko na <laughs> masabi.
Nako, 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 nako. Ano yan, ano yan? Ano yan? Lakayan natin.
Hindi ko na masabi kung kanino pinadala. Ano po? Ito po yung parte ng mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos sa mga House leaders.
Basahin ho natin.
In the larger scheme of things, Sara is unimportant.
Wow.
So please, do not file impeachment complaints.
Ayos.
Sa malaking usapan, sabi ng Pangulo, ng mga bagay, eh hindi naman
BBM, ayan o. Ayan o. Ito, oh, ayan o. Galing ho kay Marcos Jr. yung mensahe na yan. Ayan o, ayan o. Nabasa nyo ho, BBM. BBM ho, galing to kay Marcos Jr.
mahalaga si Sara, sabi po niya. So please, do not file impeachment complaints. Huwag maghain ng impeachment complaint. Ang tinutukoy po kay VP Sara. Bakit daw po? It will only distract us from the real work of governance. Gagambalain lang tayo nito sa totohanang pamamahala, trabaho ng pamamahala, which is to improve the lot of all Filipinos. Na yun ay ang paunlarin ang mga lahat ng mga Pilipino.
Ito problema ho natin dito mga kababayan. Ito ang problema natin dito mga kababayan. Yaan ho bang ginagawa nilang panggigiba sa Quad Committee, Committee on Bad Government, eh hindi ho ba yon nakaka-distract ha? Dito sa sinasabi na to nitong si BBM? Yun lang ho bang impeachment kay VP Sara ang magpapadistract para ma-improve ang kabuhayan ng bawat Pilipino sa Pilipinas? Yun lang ho ba? Yun ho bang ginagawa nilang panggigiba dito kay VP? Kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, dyan sa Committee on Good Government, dyan sa Committee, dyan sa Quad Committee, eh hindi ho ba nakaka
Beses na tayo nagkaroon ng impeachment. May dalawa pong nagtagumpay na impeachment. Yung isa po ay laban kay dating Pangulong Erap Estrada, at ang isa po naman ay ang impeachment laban kay dating Chief Justice Renato Corona.
Renato Corona. Erap Estrada.
Eh matatawa kayo eh, kinonvict po ng Senado si Erap batay po sa second envelope na wala naman palang wala naman po palang laman.
Renato Corona.
Hindi pala siya kinonvict. Ano ba nangyari kay Erap nun? Nagkaroon ng botohan, ano? Nagkaroon ng botohan doon sa second envelope. Kamukat-mukat mo, wala naman pala laman yung second envelope. So ano ibig sabihin? It is purely a political process. Kay Corona, katakot-takot ang ibinatong reklamo laban kay Corona. Ano naging ending? Kinonvict po siya ng impeachment trial na Senado. Eh kamukat-mukat mo, sa bandang huli, yung pong mga reklamo laban sa kanya ay mga walang batayan, namatay patuloy yung tao. Ano nangyari sa bayan natin? Na-polarize. What I'm saying is, ang impeachment talaga, mga kababayan, while it is provided for in the Constitution, para po sa mga opisyal ng pamahalaan natin, eh ang nangyayari po, dahil ito po isang political process, more than a legal process, ay po eh, nagkakahati-hati sa ating pong
Sa tinalupan. Pero kahit hindi ho nila isampa yan, hindi na eh, kumbaga na ano na eh, nandun na tayo sa point information para sa impeachment complaint na isasampa kay VP Sara. Tama, mali? Ngayon, kung nagkaroon na ng utos galing sa Malacanang na hanggat maaari, huwag niyong sampahan ng impeachment itong si VP Sara. So yung gamit, pag ginagamit nilang kasangkapan para mahanapan ng butas itong si VP Sara, which is ang komite nitong walang yang ano na to, Chihuahua, eh mawawalan ho ng kabuluhan. Lahat ng pinag-usapan nila, eh mawawalan ng kabuluhan. Naku po, yari tayo dyan. Ano nang nangyari doon sa ano, betrayal of public trust? <laughs> Ano nangyari sa betrayal of public trust nyo? Ah, nakakatawa, oh.
Anong decision po ng chairman?
Eh.
Magandang magandang umaga po sa inyo. Ay hapon po sa inyong lahat. Actually, kanina umaga po, hindi lang po si Kong Pami ang tumawag sa akin, hindi rin lang po si Kong Sia. Marami pong mga miyembro ang tumawag po sa akin patungkol po dito sa issue na to. Kaya po kami po kanina ay nagdesisyon na i-postpone yung committee hearing for tomorrow to Pave way sa investigasyon po ng NBI nang sa ganun ay hindi naman po kami nagagamit bilang excuse para masagot po yung complaint po dito dahil naniniwala po kami ito pong issue sa NBI ay napakahalaga at
<laughs> Oh. Hindi, hindi yon. Wala nga kayong pakialam kung dadalo si VP o
Importante din po na masagot po yung mga
ba't parang wala kang kaangas-angas ngayon, Brad? Nga, anong nangyari sa'yo? Kada merong presko na ganyan, ang angas mo eh. Ba't wala kang angas ngayon, Brad? Nangyari sa'yo, Brad?
tanong at kaukulang investigasyon po ng NBI. Kasi hindi naman po biro to. These are grave
Bigla kayong naging concern sa subpoena. Anak ng tokwa. Ayos-ayusin nyo, Brad.
Communication from the House leadership. Sa ngayon
Patayin mali siya itong si Bongbong, oh. Wala, di ko.
lamang po namin ay yung issue po dito sa hindi po pagharap ni VP sa NBI dahil ang ginagawa nga pong rason o dahilan ay ito pong aming committee hearing.
Well, no, wala tayong kasiguraduhan, ano, kung saan nga po nanggaling yung text messages na yan. Pero kung ang pinag-uusapan ay impeachment, lahat naman ng tao, no, may karapatan na mag-file ng impeachment. At siguro nasa kanya-kanyang konsensya na yan, no, ng mga bawat miyembro ng Kamara kung susuporta sila sa impeachment na may magpa-file dahil siyempre hindi naman natin po pwede ring pigilan, no, ang mga miyembro.
Ang problema, may numero.